Alam nyo ang kakao, mga ka-nature, marami magagawa nito. Pwedeng tableya or gawin nating chocolate, no? Ito yung mga kakao natin nung last, binalot natin nung nakaraang buwan. Ngayon, hinog na lahat. Ayan. So ngayon, kukunin natin sila. Ito ang ginagamit natin, no? Pruning knife sa pagtanggal nitong mga kakao na hinog, no? Kailangan natin makuha ito lahat hanggang sa taas, no? Kasi hinog na sila. Hanggang dito, mga ka-nature. Dito. Yan, hanggang baba yan, mga ka-nature. Andun, no? Ang dami na, no? Ito yung mga pwede na natin kukunin, mga ka-nature, ito. Ito, pag ganitong kulay, medyo mapula na siya or yellow, pwede na, no? Pwede na natin kukunin yan. Yan. Yung iba, hindi pa. Yan. Yan. Hanggang andun, mga ka-nature, oh. Talagang, mga ka-nature, namumula talaga yung <laughs> ilalim ng ating kakawan, ano? Talagang yung iba, eh, hinog na. Yun. Yan ang mga kukunin natin. Hanggang dulo po yan, mga ka-nature. Doon, pinakamalayo. Ayun. Yan yung mga binalot natin noon. Ngayon, hinog na. Eh, haharvestin na natin, no? Ito. Yan. Ang laki, no? Yan. Sa sobrang taba ng lupa, mga ka-nature, makikita nyo yung bunga. Ayan, oh. Ayan. Akala mo, eh, train, no? Talagang sobrang dami ng bunga. Ayan, oh. Talagang ganda pang tingnan, ano? Oh, dikit-dikit po yan, mga ka-nature. Ayan. Ando, no? Ang dami na, no? So, maraming maraming salamat, no, sa mga nanonood sa atin, mga video natin. Eh, flex na natin tong mga video na to para sa ating mga tanim na kakao.